Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ito mga ka-iman ay G M C Tahoe twenty twenty model. Makina niya ay five point three liter. Ayan ay may tagas yung engine coolant. Nagmumula dyan sa water pump at maugong na rin yan. At ayan, ay natanggal ko na yung drive belt. Ayan o, at ang laki ng play. Malakas na ang ugong. Kaya tatanggalin na yung water pump. May anim na tornilyo dyan na ten millimeter. Ito yung G M C na pinakamabilis palitan ng water pump kasi uh, anim na tornilyo lang na ten millimeter.
سوي له سوا بعدين ما أجيب سجاير نتو. سوي له سوا كده.
Shoutout sa lahat ng mga manunood sa aking premiere at maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Ayan, dalawang tornilyo na lang at may tatanggal na natin ang lumang water pump. Papakita ko sa iyo yung natanggal na tornilyo. Ayan, ten millimeter siya. Maliliit lang. Last na tornilyo na yan at matatanggal na yung water pump. Ayan, sisikwatin lang ng screw at madali nang lalabas yung water pump. Ayan, sirang-sira na yung water pump na yan. Kasi kinain na yung mounting niya sa loob. Ayan siya. Dumating na yung order natin. Ayan ang bago. At uh, kita ko sa inyo yung part number para pa sakaling gusto nyo mag-order ay part number lang yung makita nyo. At ganyan ang ibibigay nila sa inyo. At ayan ay assemble ko na. At ayan mga kaiman ay naikabit ko na ang bagong water pump, pati na yung drive belt. Yan, tinuturo ko yung mga pwesto ng mga tornilyo at anim na piraso yan. At ayan yung drive belt, naikabit na rin. At ganyan lang yung pagkabit yan, yung pipitin lang yung tensioner. At binili na rin ng engine coolant na original A C Delco.
At ayan ay naikabit ko na rin yung airbox. Ayan yung clamp niya, pinihit ko na rin yan. Tapos yan din yung clamp niya sa kabila. At mga clip lang yung mga sa hose na yan. Pipihitin mo lang yan tapos papasok na siya. Dalawa siya magkabila. Ayan, at tapos na ang ating trabaho. Ayan mga kaiman, ay umaandar na yung makina. Ayan ay G M C Tahoe na twenty twenty model. Yan ang pinakamadaling palitan na water pump. At pwede niyong i-D I Y yan. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Masalam.